Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Today is November 21, 2024. Okay, pag-usapan natin itong sinasabing katarayan ni Senator Cynthia Villar. Anyway, parang hindi na ito bago. Noon pa naman ay nakikita na natin kung ano ba ang ugali na ipinapakita ni Senator Cynthia Villar, lalo na kung hindi niya iniisip na may kamerang nakatutok sa kanya. Of course, iba pagka may kamera, hindi ba? Pero makikita mo talaga ang tunay na ugali kapag hindi nakaharap sa kamera ang isang politiko. Well, may bago na namang issue. Hindi ba't nung una nating pinag-usapan ay ang pagtataray niya kay Senator Risa Hontiveros dito sa Senado? At parang pinagbintangan pa niyang nangungumisyon ang senadora kasama ang ibang mga taga-DHSUD patungkol sa project ng pabahay na talagang tinututulan niya.
Priority should be the poor and the homeless. Why will you insist on building condominium? Dahil kikita ka do sa contractor ng condominium.
Pero may bago na naman siyang issue. Sige nga, panoorin nga natin.
Salita. Ayon sa ilang nakakita, ang lalaking nilapitan daw ni Villar ay si Las Piñas Councilor Mark Anthony Santos, kalaban ito ni Villar sa congressional seat para sa May 2025 polls. Kita rin ang pag-iwas ni Vice Mayor April Aguilar na lumapit si Villar. Nangyari raw ito sa Our Lady of Fatima Church sa Philam Life Village, Barangay Pamplona 2 sa Las Piñas. Dati isang video na rin ni Villar ang nag-viral kung saan nagwawala ito at galit na pinatatanggal ang barrier sa isang kalsada.
Makikita dito sa video na ito, yan, pinakita natin kanina, kung sino ba yung sumugod. Dito mga ka-clear, makikita mo isang babae tumayo. Okay? Hawak ang kanyang dibdib na parang natatakot sa ginawa nito si Cynthia Villar. Siya yung sumugod eh. Hindi ba? O, ayan o. Siya yung lumapit dun sa lalaki at parang sinita niya. Makikita mo, di ba? Okay? May naramdamang takot yung babae. Yun yata yung vice mayor ngayon ng Las Piñas. At tandaan natin, yung vice mayor na yun ay kamag-anak din nitong si Cynthia Villar. Iba kasi yung kwento na sinasabi ni Senator Villar na siya ang nilapitan.
Isang insidente sa simbahan, may sinugod daw nga po ba kayo?
Hindi ko sinugod. Katabi ko eh. Eh kasi sila nagbabayad sa media ng paninira sa aming pamilya. Eh ba't pa niya ako lalapitan at kakamayan? Hindi, huwag niya na akong batiin. Sinabi ko sa kanya yun. Huwag mo na akong batiin kasi <laughs> sinisiraan mo naman ang pamilya namin.
But anyway, sabi nga natin, sa sobrang katarayan nitong si Senator Cynthia Villar, hindi na ginalang ang tahanan ng Diyos. Yung pagiging mataray niya, walang sinisino, walang pinipiling lugar.
Hindi ba? Pwede naman niyang, kung gusto niyang awayin ito o kung gusto niyang sitahin, di ba siya makapaghintay na lumabas man lang sa simbahan at dun niya ito akusahan? So yan ang sagot niya, no? Sinabi niya na katabi niya, hindi daw niya sinugod. Pero iba kasi ang sagot dito nitong si Councilor Mark Anthony Santos na makakalaban niya sa pagiging congressman sa kanilang distrito. E kaya siguro mainit ang ulo ni Senator Villar dito kay Councilor Mark Anthony.
And we have with us on the show Las Piñas Councilor Mark Anthony Santos to get his side of what happened inside that church. Good evening, Councilor Mark. Welcome to The Big Story.
Good evening, ladies.
Okay. Councilor Mark, I'm sure you heard what I just read, our report. I'm sure you've also heard what Senator Villar had to say. What would you have to say about all that? What really happened?
Actually, when I watched the statement of Senator Villar, she was saying that magkatabi daw po kami doon sa church. So hindi daw po ako niya sinugod. But if you will check the video, she was sitting on the other side of the pew, yung bench sa kabila. So yun po ang nangyari talaga. Hindi po nakita ng video yung una because this is not the first time that we met inside the church. Every time po na nagkakasabay kami, I approach her and greet her. And this time, yung fifth siguro encounter namin ngayon, nung kinamayan ko po siya, sabi niya po sa akin, "Huwag mo na akong kakamayan kasi sinisiraan mo yung pamilya ko." Oh, and then I went back to my seat and then after sitting down, tumayo po ulit siya and then sinugod niya po ako. And then doon na po, oh, yun na po, nagulat po yung <laughs> si Vice Mayor April doon. So kitang-kita naman po yung reaction ni Vice April. So
Okay.
Hindi ba? So, maliwanag dito. Una nagkausap, kinamayan, okay, nagalit na si Senator Villar sa kanya dahil sinisiraan siya, pero galit na daw. Kaya bumalik siya sa kanyang upuan. Okay? Pero muli siya, no? Pero sumugod sa kanya itong si Senator Villar at kitang-kita naman sa video na siya yung pinuntahan. At nga kinulupkip, no, ni Vice Mayor April yung kanyang dibdib, yun yung pamangkin nga ni Senator Villar. At yun ang makakatunggali nila dahil meron tong partido. Ang mga Aguilar may partido, ang mga Villar may partido din. Sila-sila din ang magka-clash dito sa susunod na eleksyon. At ito nga si Mark Anthony Santos, Councilor Mark Anthony Santos, ang makakalaban ni Senator Villar para makuha yung lone congressional seat dito sa Las Piñas. Okay? Actually, hindi lang naman ito yung pagtataray na nakita natin kay Senator Villar. Meron pa. Ito pa, pakita ko sa inyo. Okay?
Po. Sige po, go ahead po.
No, Councilor, just going back on that incident sa simbahan, yun, nangyari yon, it happened before the mass began, correct? Kasi naririnig po namin yung lector. So, within the whole mass, di ba meron pong pagkakataon to give a sign of peace? Well, hindi na po kayo nagkaroon ng encounters, there's no other communication or anything right after that.
Actually, it was a concelebrated mass officiated by the Parañaque Diocese Bishop Mercado. And in fact, he witnessed the incident. So he requested for a special blessing sa mga candidates. <laughs>
So tama naman po si Senator Villar na ang sinabi niya sa'yo is, "Mark, wag mo akong kamayan," something like that, di ba? "Don't say hi to me, don't shake my hand."
Opo, opo.
Is that what she told you?
Opo, opo.
Okay, ano pong sinagot niyo sa kanya nung sinabi niya yon?
Actually, nung unang encounter po namin, when I shook her hand, sinabihan niya po ako, galit na po siya. <laughs> Galit na po siya.
Okay.
Kaya, ang ginawa ko po, kinamayan ko po yung nephew niya, na counselor din. So I went back to my seat. Ito pong nakikita niyo sa video ngayon, after going back to my seat, tumayo po siya ulit. Tapos sinugod niya po ako <laughs> doon sa upuan. Kaya po nagulat si Vice April. Oo, makikita niyo sa video yung kanyang niece. Oo, yun po ang nagulat. Oo.
Councilor, you're up against, it's going to be an uphill climb for you as you try to aim for the lone congressional seat of the lone district of Las Piñas, the incumbent obviously being the daughter of Senator Villar, that is Camille Villar. I mean, why are you even giving this a shot? What's your platform? What's your agenda?
Basically po, I've been a city councilor, seventh term ko na pong councilor ngayon. I've been a chief of staff of Mayor Nene Aguilar. And my record will speak for itself po. Number one priority po namin is i-push yung reclamation project. The much needed revenues po for the city, for the pro-poor projects, especially dun sa mga socialized housing projects po natin. There are about 20,000 families po sa Las Piñas na kailangan po ang pabahay. And number one po niyan, pag alam niyo po, naiwan na po kami when it comes to the revenues po. Kasi po yung aming neighboring cities like Pasay, Parañaque, ang average income po nila is between 12 to 15 billion pesos na po. Sa Las Piñas po is only about 3.7 billion. And the sad part about it is hindi po nakakapasok yung mga investment sa amin. And may problema po. Ang hirap po kasi sa isang politiko, pag may conflict of interest po kayo.
Ang priority niyo po, nakita ko po yan for the last 2 or 3 decades sa Las Piñas. Yung conflict of interest po played a bigger role po sa development ng city namin. Hindi po nakakapasok ang negosyo sa amin.
Okay, last,
That's why,
Councilor, sorry. Councilor Mark, sorry, wala na po kaming oras, pero I just wanted to ask also, with your congressional bid, sino po yung, are you running as part of a team, part of a party against the Villars? But are you still with the Aguilars? Because Senator Villar is an Aguilar also.
Yes, but this time, the Aguilar and Villar will be opponents. I'm with the family of my former boss, Mayor Nene Aguilar. Yung nakita niyo po sa video, yung vice mayor namin is running for mayor. And ang makakalaban po niya, yung first cousin niya rin po. So I'm running with a group of April Aguilar, and si Senator po will be running with her nephew. With her nephew po.
Okay.
So Villar and Aguilar po, magkalaban po.
Okay. All right, thanks for clearing that up. It's nice to hear your side after watching all the videos going around. So thank you again for joining us tonight, Las Piñas Councilor Mark Anthony Santos.
Oh, ayan. Siya mismo umamin, hindi ba? Villar at Aguilar naglalabo-labo na sa Las Piñas. So yan ba yung legacy? Dahil may legacy kayo, dapat kayo-kayo na lang ang naglalaban dyan sa Las Piñas? Well, pakinggan natin at panoorin natin kung paano niyang tinanggi na ang pagtakbo ng kanilang pamilya sa politika ay hindi political dynasty, kundi isang legacy.
Senator Cynthia Villar disputes accusations that her family is a political dynasty, particularly in Las Piñas City, calling it instead a legacy of her late father, former Mayor Filemon Aguilar. After filing her certificate of candidacy as representative of Las Piñas' lone legislative district on Monday, October 7, Villar was asked about claims from possible opponents that her family is a dynasty. According to Villar, her family is not a dynasty, but rather, she says, her family is just continuing the legacy and memory of her father, who loved and served Las Piñas for a long time.
Hindi naman kami, family kami, but it has been done my father since 1963. Pinamana niya sa amin na mahalin namin yung Las Piñas. And I thought it's the memory of my father, who really loved Las Piñas when he was alive.
When asked about criticism from her possible opponents who also filed their COCs for the lone district of Las Piñas, Villar says it is okay and that she doesn't know them. So far, three other individuals have filed their COC for the congressional seat of Las Piñas, namely Professor Luisito Redoble, incumbent Councilor Mark Anthony Santos, and 28-year-old senior high school teacher John Barry Tayam. All three have suggested that new names can be elected into the congressional seat. Aside from the Aguilars running in local politics, Villars have been prominent figures in the national scene.
Villar's children are Deputy Speaker Camille Villar, who is running for senator in 2025, and incumbent Senator Mark Villar.
Legacy nga. Kaya tuloy, sila mismo magpapamilya, yung kanyang hipag, kanyang pamangkin, naglalabo-labo na para magkaroon ng posisyon sa Las Piñas. Actually, hindi lang ito ang pagtataray ni Senator Villar. Nakita na natin to before. Ito yung ibang mga pagtataray niya. Okay? Panoorin nga natin.
Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo! Tanggalin mo. Tanggalin mo!
Diba? Parang feeling entitled talaga. Hindi ba kayang makipag-usap ng mahinahon? Eh, hindi ko alam. Dito talaga feeling entitled siya, di ba? O nakapamewang pa.
Umalis ka dyan. Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Oh, hindi ko sinasaktan ng guard mo. Oh.
May panduduro pa yan, ha?
Oh, ikaw, umalis ka dito. Alam mo, ako nagtanggal ng lahat ng squatter dito. Hindi ko nga ito pakinabangan eh. Oh, ngayon eh, ikaw na ngayon ang masusunod. Tanggalin mo. Ano yung gwardiya? Ano? Ba't ayaw kayo lumapit dito? Ayaw kayo lumapit.
Oh, parang naghahamon pa siya, no? Ba't ayaw niyo lumapit dito, ha?
Bakit kami sasaktan?
Iba talaga pagka may posisyon, kapag ka mayaman, madaling kumilos ng ganito. Especially siguro personal interest nila yung nabubulabog dito.
At ako ang pinapatakan niyo, di ba? Ayusin niyo yan.
Makautos, di ba? Ayusin niyo yan. Well, anyway, ito pa, ito pa. Pakita natin. Iba to ha, kasi iba yung damit niya dito. Pero gwardiya pa rin yata ang kanyang katunggali dito. Okay?
Hindi nyo ba alam na ang PF Resort walang daan dito? Pinadadaan na kayo kay Tolerance. Kasi yan, mga binigay ng lola ko yan dyan sa Fenty. Walang right of way ang PF dyan. Kaya kayo, kung bibigyan nyo, paalisin nyo. Kung paparadahin dyan, hindi nyo kasya.
Yung mga nagpa-viral videos regarding yung incident po ninyo, luma ninyo yata ang incident with the security guard.
Oo, kasi yung mga security guard namin, ayaw kami papasukin at palabasan sa aming subdivision. Saan kami uuwi? Kaya pinapagalitan ko, that's against the law.
Oh, ito pa, meron dito ha. Dito nangurot siya mga ka-clear. Nangurot siya dito. Okay? Pakita ko lang. Ito, ito. Tauhan nila ito. Tauhan ng mga Villar to. Eh, mukhang hindi niya nagustuhan yung paano na-organize, paano inayos. Pero still, nangurot siya. Tignan niyo ha.
Senator Cynthia Villar's temper flared up again after she was seen pinching a staff of the Villar Group. According to the center of the video, the incident happened in the distribution of relief goods meant for residents of Talon 4, Las Piñas City that were flooded during the onslaught of southwest monsoon last Thursday. Before the pinching incident, the veteran lawmaker was also seen scolding the organizer. The video center said the senator got mad as the distribution was not orderly done.
Di ba?
Senator
So, yun yun. Kailangan ba talaga manakit? Kailangan bang mangurot? Di mo pwedeng pagsabihan ng maayos. Tao mo naman yan eh. Tauhan niyo yan eh. Oh. Kitang-kita dito, kinurot niyo. Di ba? Well, anyway, yun ang sasabi natin, hindi mapigil. Di ba? Hindi mapigil ang pagtataray ni Senator Villar, Cynthia Villar, lumalabas ang tunay na kulay. Ayan ba ang masasabi nating makamasa? Ano pa ba ang maitutulong niya? Kanina lumabas nga, mahirap nga daw nangyayari sa Las Piñas dahil may conflict of interest. Maybe referring to the Villars kasi sabi ko nga, di ba parang 80 hectares yung lupa nila dito, wala daw makapasok na ibang negosyo. Tignan na lang natin kung siya ba ay maboboto pa bilang congressman dito sa Las Piñas. Okay? Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapaalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.